Ba? Baka mamaya eh, mawamali ka talaga. <laughs> Kasi hindi, marami kasi dito talagang ano, kumakahol for the views.
Oh, April Fools pa naman ngayon.
Pero dapat kasi, hindi ko naman sinasabi talaga masarap yung tinda ko. Ang sa akin lang, kung hindi mo feel, pwede ka naman hindi na bumalik, di ba? Hindi ka na umulit, hindi kakahol ka pa sa halagang 100 pesos, nakailang kanin ka na, nakalima yata, plus soft drinks, <laughs> tapos may unli sabaw pa. Pwede mo naman sa akin sabihin na kung natalo ka doon, Diwata, wala na akong pamasahe, ibalik mo na lang yung 100 pesos ko. Hindi ako nasarapan, di ba?
Naibalik mo pa sana, ano?
Hindi kakahol ka pa sa social media for what? For the views? So yun lang naman sa lahat po ng mga vlogger na kumakahol dito. Sabihin mo sa akin, madali naman ako kausap. Kung 100 pesos mo lang, tapos ang dami pang sinasabi, ang dami pang kahol, kahol ka ng kahol na hindi maganda yung kahol mo, baka makakagat ka pa, mahirap na. Sabi mo lang sa akin, babalik
Babalik mo na lang.
Mama, sino ba talaga masarap?
ko na lang, ha?
Yung pares o ikaw?
Sabi ko sa inyo, ako ang tikman nyo para malaman nyo talagang kung ano ang kasarap. <laughs> Kasi yung pares ko ang tinitikman nyo lang lagi eh. Tapos sabihin nyo, hindi masarap. Ako naman ang tikman nyo ngayon kung gaano ako kasarap.
Yun nga naman, oo nga naman. Halika na.
Diba? <laughs> So yun lang.
Banat na! So ano, tanong na kayo habang nandito pa.
Hello?
Diwata, kilala niyo po ba si Tatay Nick Hera?
Hindi ho. Sino siya?
Uy, ang gwapo ni Kuya ah.
Ayaw ko ng bata. Saan tatay mo? <laughs>
Ay, oy.
Ayaw ko ng bata. Gusto ko yung tatay ng bata.
Tanong ka na habang ano pa.
Hello, shout out. Ano pa? Wala nang tanong. Naku, para naman tayo may conference dito.
Ikaw nga rin ano eh.
Diwata, sa bagong menu mo, kamusta na?
Ayan, okay naman. Mabilis. Still mabenta naman talaga yung mga bagong menu natin katulad ng Pares Barbecue, Pares Limpo, at saka Pares Langgunisa. Ayan, okay naman. Maganda naman ang feedback. Marami pa rin ang nabili.
Diwata, patungkol doon sa parking, may mga negative comment doon. Sabi na dapat ilibre mo na lang sa kanila yung parking.
Ay, okay, ganito. Yung mga nagrereklamo pala sa parking, sa totoo lang, wala tayong magagawa dyan. Kasi unang-una, hindi po ako may-ari nitong lugar na to. Pinapisto lang din po ako nang wala akong binabayaran na pinapisto lang po ako. So ngayon, hindi ako pwedeng makialam kung anong patakaran nila dito. Baka isa rin ako sa mapatalsik dito ng may-ari pag nakialam pa ako sa parking. Diba? Kasi ang laking bagay na nga po yung tulong na nagawa dito sa akin na pinapisto ako nang wala kaming usapan na regarding sa upa.
Mas lalong mawawala yung Diwata.
Tapos pati pa yung patakaran nila sa parking, ipiprepa na hindi ko alam na hindi naman akin, di ba? So hindi tayo pwede makialam dyan. Kung akin lang to, huwag kayo mag-alala. Dahil pag nabili ko na tong lote na to, wala nang parking talaga. Kasi ang problema kasi ngayon talaga, nakikipisto lang po tayo. Sana po maintindihan nyo ako. Naintindihan ko kayo pero sana maunawaan nyo rin naman ako. So yun lang.
Pero ang tanong, binibenta ba yung lote?
Ay, hindi ko alam. Wala pa rin naman akong planong bilhin. Wala pa akong pera. <laughs> Sa akin lang naman, if ever, di ba? Yun lang naman. Oh, mayroon pa ba? At least para yung tanong, yung mga kasi, mayroon kasi talaga na umiiyak. Pero kung ako sa inyo, kung 20 pesos lang naman yung parking kung nakamotor ka, casino lang yun, di ba?
Safe na.
Kaysa naman mag-parking ka sa labas, hindi ka safe. Tapos mariker ka, matuwing ka pa, magkano ang tubos?
Masopa.
Sacrifice mo pa 20 pesos mo, di ba? Kung ako sa inyo, kung may 20 lang naman din ng kayo, sacrifice nyo na para mas safe kayo, di ba? Kasi yun nga, ulitin ko, hindi po ako may-ari ng lugar na to. Unang rason, pinapisto lang din po ako. So hindi tayo pwede makialam dyan na sagutin yung parking. Kasi ako na nga mismo, pinapisto na ako ng wala pong bayad. So yun lang, malinaw po sa inyo.
Diwata, yung mga vlogger na bumabanat sa'yo patungkol sa kusina mo.
Ay, wala akong pakialam. Basta ako, ang sinasabi ko lang, may kusina na akong pinapagawa. At saka, lalagyan ko na ng pinto para wala na mapag-vlog doon sa loob. May privacy na ako. Kasi di ba kayo nagsawa? Dati kasi ganito, yung kusina ko, nasa kalsada, open sa lahat. Ang dami niyong hanas, ang dami niyong kuda, ang dami niyong kukak, mga palaka kayo. Kung ano naman sinasabi niyo. Ngayon naman, gagawin ko naman ngayon, kaya ako nagpapagawa ng kitchen para may privacy naman ako. Yung hindi nyo makikita kung paano namin niluluto. Kasi di ba nagsawa na ba kayo doon sa ilang buwan din ako nandyan, nakikita nyo lahat, open ako. Di ba sabi ko open ako, nakikita nyo paano namin gawin. So ngayon naman siguro it's time para magkaroon naman ng privacy. Kaya nga nagpagawa tayo ng kitchen, lalagyan ko ng pinto. So para yung authorized person nilang yung pwedeng pumasok. So yun lang.
O sige na, ito, one, ano na lang, huling katanungan.
Ito, picture ka?
O sige.
Yan, picture na si ate.
Picture ka na para sumikat ka, maraming camera. Sino mas maganda? Ikaw pa rin? O, ikaw na.
Okay. Sige, ganito, sa huling katanungan, ano ang mensahe mo sa mga patuloy na humahatak sa'yo pababa, yung mga basher ng tinda mo?
Wala naman akong pakialam sa inyo kung hatakin niyo ako pababa. Basta sa akin lang talaga. Ang masasabi ko lang paulit-ulit, walang kasamaan na nagtagumpay sa kabutihan kahit kailanman. Tandaan niyo yan. Kasi alam ko naman sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Kayo meron. So yun lang.
Sabi nila, idol, may binabayaran ka ng vloggers.
Ay, wala po akong pambayad sa vlogger kaya hindi yan totoo. At sa mga vlogger na yun, wala akong kontak, hindi ko sila makakilala. Katulad sa inyo, ang dami nyo ngayon. Pumunta lang kayo dito, kilala ko ba kayo? Ultimo mga pangalan nyo, hindi ko nga alam. Hindi ko alam kung ano mga channel nyo. Hindi naman sa nag-ano ko, real talk tayo. So nakikilala ko na lang kayo minsan, ay vlogger pala yun kasi nakita ko na dito sa, minsan pag nag-scroll tayo ng cellphone. So all in all, hindi ko kayo kilala para magbayad ako. At saka pangalawa, wala akong anong pambayad sa mga vlogger. Ibayad ko na lang sa lalaki kasi may bayad ko pa sa vlogger. Masolve pa ako. Charing.
Diwata, may komento ka ba pag minaya-maya ka ng mga MMDA dito or mga enforcer pa sa labas?
Ay dati, di ba?
Oo.
Minaya-maya na nila ako. Pero itong lugar ko ngayon, wala na silang rights kasi nasa private na po ako. Oo. Pero inaayos ko naman na dito lahat-lahat kung ano man yung mga papers na dapat. So, abangan nyo na lang. Gusto ko maging legal.
Permit, health permit.
Lahat. Ayusin natin yan.
O siya, sige, imbitahin mo na lang sila sa bagong pwesto mo.
Ayan, sa lahat po na gustong pumunta dito sa Pasay City pa rin ang pisto natin. Ang location natin is landmark natin, GSIS. Move ka lang ng konti malapit sa gate ng GSIS. Dito pa rin ako makikita at matitikman sa Diokno Boulevard, Pasay.
Ikaw ba talaga yung titikman?
Pwede naman ako, kung ayaw mong tikman yung tinda ko, ako naman ang tikman mo. O kung natikman mo yung tinda ko, tapos gusto mo naman ako ang tikman mo, why not, di ba?
Eh, baka naman busy ka.
Ha?
Baka naman busy ka.
Pwede naman mag-ano, pwede naman tayo mag-short time lang, mga 30 minutes.
Schedule.
Siguro naman, ano na yun, malaking oras na yon.
Pero ikaw na taya nun.
Ha?
Ikaw na taya.
Ay, hindi. Lugi naman ako.
<laughs>
Maghati tayo.
Sofitel naman to.
<laughs>
Eh doon yung mga bagong menu mo doon, ano na yung mayroon doon?
Ayan, mayroon nga akong, di ba? Sinabi ko na kanina, mayroon tayong Pares Barbecue, may Limpo Barbecue, may Langgonesa Barbecue, di ba? Kakaibang mga menu ko. Ano pa?
Yung sikin, yung sikin.
Siyempre, hindi na mawawala yung chicken at saka yung Pares Bulalo. Hindi na mawawala yan. At siyempre yung kung saan ako nakilala, yung Diwata Pares Overload. Hindi na mawawala yan.
O,
Walang mababawas sa menu natin. Ang gagawin natin ngayon, magdadagdag na lang, magdadagdag tayo.
o sige.
Picture na, kuya.
Yeah. Isa pa ulit.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede.
Kiss naman, kiss.
Pwede, pwede, pwede.
O, ano pa?
Isang bagsak, isang bagsak naman.
Favorite line ni Diwata, sino ang marumi?
Yung.
Kayo. Ang marumi yung mga ugali nyo.
<laughs> Kayo pala eh.
Yun ang una nyong linisin.
Oh, yung tagline mo naman, yung sikat na tagline mo.
Ay, bawal na yun. Paulit-ulit na yun. Magbabayad na kayo pag ganyan again.
Okay lang yun.
Wala nang ganun. Ano pa? May tanong pa? Wala na.
Yung tagline na lang daw kasi hindi namin naabutan.
Ay, wag na yun.
Oo.
Magbabayad na kayo talaga pag inulit ko pa yon.
Eh, sa kanila yon, sa amin wala.
<laughs> Oo.
Okay na, sige na. Mag-ano.